Welcome to Japan! <laughs> Dito tayo sa Hakone. May puno din naman sa atin. Pero ito lang ating ang pinuntahan. Parang puti ko dito, oh guys. So, yung malalaking puno na pang... Ang tawag dito? Anong tawag dito? Comment nga kung ano ito. So, magpipicture tayo dito, guys. Yan. Puntahan natin yan. So, ah... Ito. Diyan oh.
Picture na tayo dito, tapos balik na tayo dun.
Wala tayo sa Hakone Temple. Mismong Hakone Temple there. So, tayo ay lalakad ng pagkalayo-layo. Tapos napapalibutan kita dito ng mga puno na sobrang tataas. <laughs> Ang O A. Sobrang O A mo, te. Ito siya. Pasyal ko muna kayo ng kaunti. Kasi we have thirty minutes left. Ay, eleven minutes left to go. So here, ito yung loob ng temple. Actually, nalibot ko na yung iba. Okay, we have souvenirs here. This one. Okay. Ay, tapos naguhulog sila dito ng for goodwill. Okay. We wish, wish sila. So may mga nakasulat dito with picture. Oh, wish, wish, wall wish? Wishing wall? <laughs> Oh, kasi may nakalagay, I wish for the world peace and happiness and go to find my purpose in life. I am tired of feeling terrible about myself and I'm ready to move on. Hanapin natin ang sarili natin dito sa Japan. So mga kamaestro, we are here sa Hakone Machiko. So sasakay tayo ng pirate ship. So magiging pirata tayo for today's video at kukunin natin ang mga supply papunta sa Ayungin Shoal. <laughs> Char! Pirata tayo for today's video.
Pirate ship na sasakyan namin. Antayin lang natin yung ship paparating na. Tayo naman yung next na sasakay. So let us experience the pirate ship here in Lake Ashi. Yan kami sasakay. Magiging pirata muna kami for today's video. So let's go! Magiging pirata tayo for today's video. Napaka-O A! Dumayo pa ng Japan para sumakay ng barko ay meron naman sa Marinduque.
Bakit ganito ba sa Marinduque?
<laughs> May corona pala.
Corona.
Wow! Welcome to Japan! <laughs>
Bakit ba ka?
Oh, go! <laughs> Hello. Ano, Mike?
Yun na lang sinabi.
Hello. Okay. Mag-hi-hi lang tayo sa mga kasamahan natin na Optimian. Say hi! Hello! Hi! Ayun. Basta pag mga nakadilaw, Optimians yan. Ayan, yan sila yan. Mag-hi lang tayo sa kanila at ano yung nafe-feel nila na sila ay nasa pirate ship. O ayan na, mga malulungkot sila. Kami masasaya sa taas. O ayan, parang mga ano. Say hi everyone! Yeah. Uy, ang dami pala din eh. Kay inayan. So, narito ba yung iba? Yan. Actually, third floor to. Say hi. Ma'am Gemma. Ma'am Louie. Ayan. So, first floor tayo, guys. So, ito yung loob ng pirate ship. So, may store sila dito. May store. May bilihan ng alak. Yan sila yan. And then, ay meron pa pala dito mga Optimians. Ang dami nagkalat ng Optimians dito. Yan sila.
Opti morning.
Opti morning. So malulungkot sila kami, nagkakagulo sa taas. So mga kamaestro, we are here sa Gotemba. Gotemba, mag-shopping muna daw kami kung makapag-shopping. Magtitingin-tingin lang tayo and uh, let's try coffee. Let's try coffee na lang here or something na pwede nating inumin. Gotemba, let's go. May masasabihin ako sa iyo. Bagay sa iyo. Terno. <laughs> Dahil?
Terno.
Terno. <laughs> Ala, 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 ang laki ng, ang laki ng mano, yanok. <laughs> Ang laki ng yanok.
Sabi ng mga sales lady din sa ano ay, oh, nahin yung mga, tag- mga dilawan, oh. Eh, ga-spray lang at yun ay maalis. <laughs> Yung mga Pilipino, sabi, hoy, nagagalit yung mga sales lady dito.
Itago yung try me mo.
Sabi, oh, na yung mga, tag- mga dilawan. Ah, ay, ga-spray lang at maalis. <laughs> May free kasing babango.
Mga try me.
Nag-spray yan lamang at umalis. Ay, lugi ang kumpanya.
Ano Pilipino?
Nagag na- nagagalit yung sales lady.
Bakit daw?
Pumasok ang mga dilawan sa perfume.
Oh, natasok.
Tapos nag-spray at nagalit sa sabi nung, nung sales lady, ah, mga lintik na itong <laughs> mag-spray lang ito. Ano yung napanood mo dyan? <laughs> Ito, nagkapasa ng mapa, The Explorer.
Hanap namin yung coach kasi.
Na ano? Ah, coach. Nasa basketballan. <laughs> Balbola. Coach kasi hinahanap nila. Ay, ah, yung Louis Vuitton? Naghahanap kayo ng Louis Vuitton? Ay, ay. Ay, nakita nyo na? Hindi. Pusan papuntang langit. Char, ang haba kasi. <laughs> Ano yan?
Mount Fuji, nagtatago.
Ah, eri ay, at ating nan.
Laki-laki pa naman, oh.
Oh, yung Mount Fuji nga ni ay oh, nakatabon yung ano.
Nakatago siya sa clouds.
<laughs> Yung ulap, yung ulap ang nakikita.
Pindot, pindot.
Ako'y masilip daw.
Grabe yung ulap.
Oh, masilip kita sa ano. Anong tawag din ay?
one hundred, wala na yan.
Ay, grabe! Ah, napakaulag eh. Kung gagawin ko sa talambuhay ko, bibili ako ng Puma. <laughs> Bibili ako ng sapatos.
Sa Padres.
Oo. seven thousand yen. So white ang bibilihin natin para, oy, five thousand or six thousand yen din. Gusto ko sana to, oh. Nasa nine thousand yen. Ah, gusto ko sana to. Ito ten thousand. Pero ito yung gusto ko. White. Kaso, it's ten thousand yen. So, mamili tayo, mamili. Pili na tayo. Nakabili na tayo. Bumili tayo ng shoes. Naka-Nike. Saan na tayo nakabili Nike?
Kaya nga, di na namin napunta.
Hala ka.
Kilala.
Gagi talaga, may Nike sila. Nike nga ang hinahanap namin kanina pa. Lintian. Visit. Hinababa. Yeah! Ako. Oh, ang lawak ng ano nila, oh. Overpass. Diba? Ang lawak dito ng ano, oh. Wow!
Tapos train sa taas. Train.
Ito ko ngayon sa Narita Street, no? <laughs> Japan.
Lalakad kami ngayon sa kahabaan ng EDSA. Uy! Ay, ano masasabi mo sa Japan? Ano masasabi mo?
Alam niyo, napaka, ano sila, napaka-disiplinado yung mga tao.
Oh.
Sa, sa sasakyan na, na napansin ko sa sasakyan, kapag stoplight, yung ano, yung yung ah, yung distance ng sasakyan.
Stop talaga. Okay.
Tapos ano, um, yung building, sobrang gaganda, sobrang napakayaman ng Japan.
Grabe no. Ganda. Wala tayong makitang ancestral house? Hindi yung mga unang bahay. N- Naghahanap tayo ng mga unang bahay. The Verge Inn. Kaya pala, hindi ka kasi nagsabi kung bakit ka mabagal.
Sabi mo na kanya mamaya, kasi sabi niya, ba't daw ang tagal.
Oh, nang liwanag ng iyong pagmamahal. So, balo tayo guys.
Pati lettuce ha, hindi niyo pinatawad ah.
Magbabalo.